Panukalang 2026 national budget planong ipasa ng Kamara sa ikalawang pagbasa ngayong araw. Kasama natin live si Radyoman Grace Mariano.
Target nga ng House of Representatives na aprubahan ngayong araw sa ikalawang pagbasa ang panukalang 6.7 trillion pesos na national budget para sa taong 2026. Ayon kay Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong na isa sa mga vice chairperson ng House Committee on Appropriations, gagawin ito ng Kamara sa plenary session mamayang hapon. Binanggit ni Adiong na inaasahan ang paglalatag ng amendments sa proposed national budget, lalo na mula sa panig ng minorya. Sabi ni Adiong, kapag naaprubahan na ang mga amendments kasama na rin ang rekomendasyon ng Budget Amendments Review Subcommittee, ay maaari na nilang ipasa sa ikatlo at huling pagbasa ang 2026 General Appropriations Bill sa susunod na linggo. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.